Okay. Habang nagmemeryenda at nagre-register, umpisahan na po natin ang part two ng ating reunion ngayong araw na to.
Oo.
So, magsipat, magsitayo po tayong lahat muna.
Yang, yang ice cream dapat sa'yo lang maghatag.
Uh, mamaya na ituloy ang pagkain.
Mao nga ni, pero di ko man kaya
Oo.
Para sa
Ma,
mapaso, mapaano.
panalangin to be led to us by Emma Gerundio Cruzat.
makuha ko sa iba.
Ems? San si Emma?
Doon naman niya tumisi si Joy mamaya pag tigasandok ng ice cream. Kasi hindi pa pwedeng isa lang ang magsasandok doon. Saka pangit yung ano. Maraming kamay.
Relax lang.
Let us all bow our head and feel the presence of the Lord. Lord, gather here today as we celebrate our common bond and descendants of the family, Olimpio and Brun- Bruna Gerundio. As we do, as we do so, we remember all those men and women who have gone before, leaving us the treasured memories of our lives. We recall how blessed we are to be the part of the journey, of this journey of life. Thank you, Lord, for the blessings you bestowed upon us. To all the people who organized, initiated this event. May the spirit of unity, calmness, humbleness, and the love to each other be in our hearts. Lord, we ask you to brighten our mind and our, and our hearts to fill with joy and love. May your miraculous hand touch our hearts for us to forgive and forgive, forget the misunderstanding and miscommunication. Please lead us so that we will be, you will be the center of our lives.
We ask this in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Ipagpatuloy na natin kung tayo ay kumakain. Pagpatuloy natin ang pagkain. At ang susunod will be the welcome remark
Hain, hain daw ang ano, Miss El- Elena. Andun yata. Ay, andito pala.
by Mister Edgar Fajardo Gerundio, the tatay of Father Dave, ang promotor sinina ato tiripon niya na hapon.
Miss Miss Elena G. Garote.
Manoy Bait?
Okay na, okay na. Okay na.
Saan tumawag?
Tagal ako rito.
Hi! Bakit gumaganon ka? Di kita maintindihan.
Matagal ako dito. Awat ako din eh.
Ano ba yung ginaganon mo?
Awat, awat ako din eh. Diri pa ako mauli kay ma, diri pa ako mauli kay mauma ako din eh.
Ah, ilalapit mo na lang yung microphone. Very Okay. Nano tabi at masasabi mo, Papa Pilo?
Mauma na ako sa kapapay. Ha?
At least ang hapot ko sa imo hiniha, duman ilaw ni kay nag-start.
Ay, manay, grabe ni schedule ko nung bago pa ini na event. Dapat pagkagto ko dito ka. Grabe grabe ang himuon ko.
Magandang gabi sa inyo lahat.
Niyan pagkatapos ni
Pagkatapos niya, kasi wala man ako alam din na parang niya na ano, professional
Ako po ay nagpapasalamat na nakabalik ulit sa Kalaw. Sa pag
Pero ay yan. Walang iyakan.
sama-sama natin. Ako ay nagpapasalamat
Be. Sabi ko, bulungan eh.
dahil naabot kong ganitong buhay.
Sabing, sabing bulungan.
Okay.
Nanay. Nanay. Nanay.
Ah, magandang gabi sa atin lahat. Ako po ang asawa ni Edgar Gerundio, na ang ama ay Antioquilo Gerundio. Ako po ay nagpapasalamat sa atin lahat na tayo ay nagkakaisa sa okasyon na itong reunion. Ngayon po, pasisimulan ng, na, ng atin ang magandang pagsisimula at tapusin din natin sa magandang pagtatapos. Ngayon po ay ako'y magpapasalamat at tayo nakita-kita ng malalakas pa. Salamat po.
Yay!
Ang asawa talaga. Talaga ng reunion natin, ano? Yung masakit ang tuhod, nawawala yung sakit. O, nakita mo si Manay Pida, oh. Ang galing tumakbo. Bilisan mo, Manay Pida. Oh, tapos na. O, yun na, si Manay Pida. Okay. O, yun na, yun na. Okay. O, ganito, ha.
So, kaputson.
O, makinig. Alamin ng contestant kung ilang taon na ang dinala mong anak, <laughs> eh, nanay, lola, at anong birthday. Go!
Gloria Gerundio, birthday April fifteen, age eighty years old. Nakaregister po ba?
Naka-record!
Naka-record, pakicheck. Next.
Flori Florida Kamal. Florida Kamal, birthday July thirteen, tapos eighty-two.
March twenty-nine, seventy-five.
Naka-record. Wow! Microphone!
May fifteen, nineteen fifty-four, seventy years old.
seventy. Si Manay Belen. Okay. Sige, hawakan niyo yung partner niyo. Hawakan niyo. Ah. Yun ang problema.
Dalawa ba yung microphone?
Okay. Change partner. Change partner, ha? Ready. One. Move.
Yung remote, yung remote.
Move. Move.
Hinaan mo yung volume control ng, ng ano.
Two. Sige pa. Move. Move. Sige pa.
Uh, wireless yan, di ba? Wireless.
Palit, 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 palit.
Hinaan mo na konti doon. Dito, dito ko maglalakas.
Palit. Dali.
Palit!
Hoy, ang matatanda, wag nang kumi... Wag nang...
Huwag nang, ang matanda ay hindi kumikilos. Yung, yung contestant, yung kumikilos. Oh, sige. Oh, dili ka. Okay. Over now. Hindi ka naghali? Kaya ka. Okay. Sinong pangalan niya?
Lola Belen po.
Kompleto.
Hoy, hoy, pera mo na ang upuan. Makulog ang tuhod ko.
Wala talaga. Anong pangalan niya?
Lola Florida.
Ah, tinuruan ka kasi. Ikaw, kilala mo siya. Anong pangalan niya?
Yari!
Wala. Ah, wala ka na. Kilala mo si Manay. Oh, dayaon ka. Okay. Music, sarayaw. Sarayaw. Music. Okay, game. Hindi magsayaw, wala premyo. Oh. Manay Pida sayaw. Kunday. Kunday. Yan, inugsunod. Oh. Yan. Tira. Fight, Manay Belen. Sige. Mamay Inang, fight. Oh, Manay Muli. Fight. Manay Pida, Kunday. Oh. Yan. Close open. Yun. Kita mo? Lumakas ang matanda. Okay. Oh, matibayan talaga si Mama Inang. Okay, si Baba Ilong, oh. Tibayon. Oh, palakpakan natin ang mga contestants. Ang premyo nyo sa akin na.
Yeah! Wow!
Okay, wag mo nang, wag mo nang umalis. Wag mo nang umalis. Ah, Emma, take charge. Bigyan mo ng premyo yung matanda. Wag na yung bata. Bahala ka na. Yung matatanda. Yung bata, walang premyo. Ayan. Okay. Ganda ng premyo, oh. Pangkagaw sa likod. Sabi sa Bagakay, pangkaka. Sabi sa Kalaw, pangkagaw sa likod. Oh, ang gurang, pag may nagkakaka. Kaka.
Request, request ko yan. Request ko yan.
Ayan. Adi na yun, di yung extra. Ayun, oh, ayun, yung dalawa. Ito pa, ito pa. Ayan, palapakan natin yung mga contestant. Yung contestant, mamaya na kayo.
Yeah!
Thank you very much.
Yung contestant mamaya, halik na doon. Oh, pero mo yung Manay Pida? Kung di ka magsayaw, di wala ka pangkagaw. Okay.
Huwag ka masyado lumapit dito, kaya nagpipidback.
Uh, okay. Umpisa pa lang yan. Umpisa pa lang yan. O, tiyan mo, nakalakas si Manay Pida, oh. Siguro ko kung ang nalakad dito mula rito hanggang Prieto Diaz na. Okay. Another con ni Bruna Dugan Binosa, Francisco Binosa. Ang nanay, Ronalda Dugan. Ayan ha, alam nyo na. Ang pangalan ng nanay ni May Bunang, Ronalda Dugan, at ang tatay niya, Francisco Binosa.
Say hi! Wala, hindi makalive.
Kung hindi kayo sa akin maniwala, samahan ko kayo bukas sa parish.
Walang signal.
Doon sa convent, andun nakalista ang pangalan niya sa book number one doon sa parish. Okay? So, ilagay niyo yan sa isip niyo ha, kung sinong magulang at o muna bait, one thousand. Walang nanalo, ako. Ako ang nanalo. Okay. Another question. Ilan magkakapatid sila May Bunang? Ha? Muni. <laughs> May utang ka sa akin kung hindi mo ito masagot. Ilang magkakapatid si May Bunang? Sirit! Sinong makapagbibigay sa akin ng kapatid ni May Bunang?
Isa!
Isa!
Lola Toning!
Ha?
Lola Toning!
Hindi! Tunay na pangalan. Ano ang tunay na pangalan? Okay. Ang pangalan, ang mga kapatid ni May Tuning, number one, yung uh, si Yuluyo.
Yulo, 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 yulo.
Yuluyo Binosa. The only, the only son ng, the only boy na kapatid ni May Bunang. The rest, puro na mga babae. Ang isa sa mga kapatid ni May Bunang ay ang sinabi ni Bennett, si May Tuning. Ang tunay na pangalan ni May Tuning, Antonina. Antonina.
Napakasawa siya, ang apelyido ay Alamer.
Eh, saan napunta si Papay Cooking, di ba sa Binosa yon? Si, Lo, si Papay Cooking sa
Okay.
Hindi.
Binosa. Di ba sa Binosa yan?
Antonina Binosa Dugan, uh, Antonina Dugan
Hindi. Ang, ay, Antonina, ang mga bata, ang, ang mga alamer.
May, may sa, sino sa Binosa?
Binosa Alamer.
Alamer.
Si, sino, may Binosa kami sa, kay Papay Cooking at kay Mamay Dad.
Okay. Ang anak ni May Tuning,
Oo, mayon. Sa Binosa.
ang anak ni May Tuning, si Manay Susing,
Iniisip ko pa yung isa eh.
Mayon.
na asawa sa Dipunto, uh, ano ba yun? Diputo ang apelyido. Manoy Dusyo. Ang anak ni Manoy, Manay, ni Manay Susing na ni Manoy Dusyo, si Lydia Diputo Dumalaon.
Ala, alam mo yun, Abon. Alam mo yun.
Ang asawa niya Dumalaon.
Alam, alam mo yun na si Ma Mamay Tuning ang ano, ang pinakalola niyo.
Mga mga kadudugo,
Meron pa yan.
ipinapakilala ko po sa inyo ng isa sa mga kadudugo natin andito.
Nasa dulo ng dila ko. Mga agaw, agaw.
Siya po ang ating Honorableng Vice Mayor ng Prieto Diaz.
Kapatid pa nila.
Ang relasyon po natin sa kanya kay May Bunang. Si May Bunang at si May Tuning magkapatid. Apo siya ni May Tuning. Palakpakan natin ang ating Vice Mayor, si Honorable Abon Dumalaon, sa kanyang message.
Asan na yung iba?
Salamat tabi, uh, Tia Malo.
Asan na yung iba?
Kunin mo yung driver.
Di na kayo luway Tia Malo, papunta lang
Ha?
Kunin mo yung aming driver.
pala sa akin.
Pagkatapos ng ano, uminom ba yun?
Okay? Uh, di ako sanay
Alis ba kayo mamaya?
Pag mo pa ipainumin ay magdadrive.
magtagalog, pero susubukan ko para sa mga bakasyonista.
Ano ba yan? Ay,
Hindi mo man lang
Ano po?
hindi makaka...
i-entertain driver na.
So sa lahat po, uh, magandang gabi. Uh, mga kapamilya, mga
Dapat sinama yun dito.
Ano?
Dapat...
kalaunon, and uh, uh, mga bisita and bakasyonista.
Eh, nahihiya nga eh. Dapat ikaw ang mag-ano. Tawag-tawag kang bumalik tapos hindi
Again, uh, magandang gabi po sa atin lahat. Sa hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay uh, taga-Gugon. Uh, ang pangalan ko ay Abon uh, Diputo Dumalaon. Yung sa pabango, baga, yung pabango na Abon, yun talaga yung pangalan ko. Uh, yung iba, pwede niyo akong i-add sa Facebook, kaya i-follow.
Videoan mo nga. Kukunin ko yung driver ng mag-ina.
<laughs> Okay po. Ah, uh, Lola, uh, tama si Tia Malo. Uh, ang nanay ko, taga Santa Lourdes, si Mama Lydia Diputo. Eh, kanina, sana kasama ko, uh, kaninang umaga, uh, siya nagaya sa akin na pupunta kami dito. Kaya lang ngayong hapon, uh, sumakit na naman yung tuhod, hindi na naman makalakad, kaya sabi niya, ikaw na lang. Kasi siya sana magpapakilala sa akin dito. Kasi uh, habang lumalaki ako, uh, kinikwento niya noon na sa Kalyo sila, pero palagi siya dito sa Calao. May mga pamilya dito sa Calao. Ang uh, palagi niyang kinikwento